So, what's up sa inyo mga kuko? Ngayong araw ay wala, magbablog lang tayo sa bahay namin at ang oras natin ay alas 6 at hindi tayo pwede masyado magingay dahil tulog na sila. At pasensya na, medyo hinihingal ako at bakit nakaganto kasi mic yan. Ngayong araw ay June, hindi ko na alam din. Pasensya na, medyo malabo kasi ginamit ko yung front camera para makita ko yung nangyayari sa akin o saging. Magbablog-vlogin lang tayo ngayong araw. At wala tayong gagawin, hindi tayo mapakali. Di ewan ko na at maulan pa, malamig. Kasing lamig nyo. Oy! At kita tayo mamaya ulit. <laughs> Lakas. Panis. Uy. May isa pa. Try. Try natin ng first time. Kung mababaliktad natin ng di ganito lang. Sana hindi maging meme to. Come on. Uy. <laughs> Kinakabahan ako. Uy. Uy, lumabas. Uy, aray.
Kasi second time na. Ay pala sa first time. Oh, tara guys. <laughs> Ayaw umiwalay guys. Ang tanging paraan eh. Balik rin siya gamit ito. Tayo mo, ano, yan. Papasalamat nga pala muna ako. Subscribers. Dami nyo na.
Sa tatry natin. Ipon muna natin. So ito kailangan ko kasi tayo yung pare. Hindi ko na natin. Papalitan natin. Ang ganito sa dito. Hindi na to yung nagawa. Sarili na natin, ito na to. Natin na. Ang ballpen natin. Ito sa kanya. Tayo. Tayo. So ito ang ballpen natin. Tingnan natin sa atas.
Ay, naalala ko pag kumakain ng ganito, dapat maingay, di ba? So, dapat dito tayo sa mic. Try natin ah. So, tapos na tayo kumain. <clears throat> Gusto ko lang ipakita pala itong tinato ko. Gamit ang ballpen. Ayan. Ayan. Yes. Ito isa. Ano yan? Mata ni Itachi. Ito isa. May sugat ako dyan eh. Yung isa letter. Uy. Baka sabihin nyo parang bata ganyan. Ayan, may mga pulbos pa. Kasi nilalagyan ko talaga ng pulbos yan para hindi agad siya mawala. Ganun gawin nyo guys. Pag gusto nyo rin yung binoballpen ninyo sarili, nagpa-practice kayo. Ayan. Okay. Nakaisip na ako. Bilis no. Ito nga pala yung mga collection ko ng sombrero. Ay, ito yung ginagamit ko kanina eh. Ito. Gamit ko kanina. Ayan o.
Bigay ng tita ko. Thank you sa tita ko. Ang ganda niyan guys. Oh, umiilaw-ilaw pa. At ito naman guys, hirap eh. Dito ko nga muna. Yo, kompleto, Ricardo. Ito naman, bigay sa akin ng kuya ko to. Hindi rin nakapag-thank you. As always. <laughs> Baka naman gusto niyo ko bigyan ng sombrero niyo yan. Ayan na. Ang ganda na. Palagi ko nilalaban yan. So, thank you din, Manong. Sana nanonood ka ng vlog ko. No? Comment ka naman kung nanonood ka. Sa tita ko, no? Ito naman sa tito ko. Nakita niyo na to nun sa vlog ko. Yes, ang daming tatak, no? Ayan, o. Ayan, o. Ayan, o. Yes. Ito naman binigay sa akin ng mama ko. Dahil dun siya nagtatrabaho. Okay. Ganda na. Ito naman, hindi rin pala ako nakapag-thank you, pero thank you. <laughs> Siyempre, pag ngumiti ka ng sobrang saya mo habang binibigyan, thank you na yun. <laughs> Ito naman binigay sa akin ng tito ko. Ha? Siyempre, as always, di ako nakapag-thank you. Binasa niya lang sa akin to, no, na gano'n, oh, sa'yo na. Parang galit pa. At mapunta tayo sa kabilang dako ng aking koleksyon. Gumagawa ng paraan. So, punta tayo dito. Medyo madilim ng konti. Pupunta ulit ako sa liwanag. Oh! Bigay ulit ng mama ko. Ay, hindi. Sa kanya to. Pero madalas ako gumagamit. So, ito. Bigay sa akin ulit ng isa kong tito ulit. Yes! White tree. Hindi ko alam kung anong tatak yan. Pero babalik ulit tayo. Pag ako bigyan ng dulas dito. At ito ang pinaka-favorito ko sa lahat. Favorito. Ito. Galing to sa lolo ko. Hindi niya to binigay. <laughs> Kinuha ko lang. So, dahil sa quarantine guys, dumadami na yung kape namin. Real talk. Ayun o. Pabang! Pero mahilig ako sa kape. Hindi lang ako makakape ng mga nakaraan kasi, di ba ang init? Pakilala ko lang muna sa inyo yung pinakamagaling ko. Hindi. Hindi siya pinakamagaling. Pero siya sa pinakamalupit. Sino? Nagigitara nga pala ako guys sa mga hindi nakakaalam dyan. Konti lang. Dito nga pala ako natutulog. Dito lang ako natutulog. Medyo magulo pero hindi naman. Para sa akin hindi naman. Dito lang. Yan lang. Sa sopa. Yan lang. Damit. Alcohol. Panis. Pasensya na, yung bigote ako. Ayun na. Dahil kong unan tsaka kumot.
Alam nyo ba yung mga kilala nyong vlogger na malulupit ngayon? Siyempre tatanda din sila balang araw. Ako na yung susunod sa kanila. Susunod to. Abangan nyo ako dyan. Abangan nyo ako. Peace out. Panis. Umaraw na guys. Yan o. Yes. Yes, yes, yes. Yeah. Sa baba. Walang tao. So dito lang pala kami nakatira guys.
Gaano kalaki ang saging mo? Walang isang dangkal yung akin. Hindi na kailangan ng tasa.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえ。
So oras natin ngayon ay alas 8. So <clears throat> hanggang dito na lang siguro mga kababayan, kapuso, kapamilya, kapatid at kung kaano-ano man kita. Like, comment, and subscribe sa video na to kung hindi mo nagustuhan. Hanggang sa muli, no, sa ating pagkikita. GCQ na guys.